Eto na. Magkasama na naman si B B M at si Sara. Ha? Ayan, bagamat naiintindihan ko, nahihilo lang ako. Okey? Ah, anyway, kailangan yun eh. Vice President si Sara. Oh. Sabi ni Julieta, now na, welcome naman sila sa U S A. Oo. Ba't hindi pa kaya bumalik sila sa Hawaii? Maayos naman tayo nung nasa Hawaii sila eh, no? Oo nga. Nagbalik-balik pa eh. <chuckles> Ay, no, ito, magkasama na naman, President at Vice President. Grabe talaga, no? Grabe ang nagagawa ng statement ni Tatay Digong. May bangag na presidente noon, may bangag pa rin presidente ngayon. Naku, grabe. Ito pa. Ito pa, isang nagawa ni Tatay Digong. Ang daming nagbago sa pamumuhay ng Pilipino. Ha? Bagong buhay sila. Si Ma'am Shi nag-ikot at may pasaring pa. Bumalik tuloy sa kanya. Hmm. Ito.
Sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte sa ilang event sa Davao City.
Yun.
Wala kasi ang kapatid ng bise na si Mayor Baste na bumanat kamakailan kay P B B M. Narito ang report.
Ayun, kaya naman pala andun si Sara. Kasi nagpunta ng Davao si Marcos nyo. May may kadugtong. Si Marcos nyo, nagpunta ng Davao. Hmm. <chuckles> Eh wala si Baste, inisnab. Oh, nag-ghosting <chuckles> ni Baste si B B M. O siyempre, eh, Vice President si Sara. Unawain natin. Ha? Eh ayaw niya madisrespeto, especially ang mayor eh si ano, si Baste, 'di ba? Kung di ako nagkakamali, si mayor. Oh. Si Baste, ah.
Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Uy, grabe.
Bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Oh, grabe.
Bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang
Report.
Uli.
bangag noon.
Uli.
Na
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Oh. Oh.
Report.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Oh.
Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din.
Oh.
Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag.
Ang sarap pakinggan nito, no? Pakinggan niyo.
Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag Natin ang presidente.
Hindi ako nagsabi niyan, si Tatay Digong, inuulit ko lang ha.
Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin. Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin. Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Pambihira ka, Duterte at Tatay Digong, pinagulit-ulit mo, mamaya mapamanmanan din ako eh. Delicates yan. Ay, nasira. Pambira. Sorry, sorry, sorry. Nasi-, nasira eh. Kahapon nagloloko yung ano ko. Nagloloko itong Mac. Ewan ko ba dito, ayoko na, papalitan ko to, magkano ba ang pamalit? Nagloloko. Ka-, kahapon din pinapanood ko yan, nagpaulit-ulit. Eh, Tatay Digong naman kasi ma. Masasabit ako sa iyo, pinaulit-ulit mo pa. Mamaya mapamanmanan, delikado yan. Ano ba naman? Sorry po, sorry. Mamsi, peace tayo. Sorry. <laughs> Naku, ay grabe. Sabi dito ni Maximus, million views na yan, boss, sa Rappler. Nako! <laughs> Ha? Ha? Nag-ano? Nag-viral. Oo, viral. Yung interview nga namin kay Attorney Vic, viral, nasa six hundred plus na, seven hundred na ba? Viral din yun. <laughs> Nako, ang daming nangatog doon. Ayan, minanmanan si Bay. <laughs> Ay, nako, ano ba naman buhay ito? Ay. Presid- ay, sorry po, hindi ko kasalanan. Nag-ulit-ulit. Nag-ulit-ulit lang siya kusa, hindi ko kasalanan. Ha? Hmm. Isa pa, coach. Ito si Pinoy News Files nangatat eh, ha? Hindi ko, hindi ko sinadya yun. Kumusa yun. Okay, ang daming nabuhay. <laughs> Ang daming nabuhay. Ang daming nagbagong buhay sa sinabi mo, Tatay Diggs. Ha? O, diretso po tayo. Ha? Diretso. Ano ba yan? Nagkaka-, ang, nag-aano? Kakagulo.
Bongbong Marcos
Bakit inulit mo na naman? Diretso na nga eh.
bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Ay, sus.
Higit isang linggo mula ng bitawan ni dating Pangulong Duterte ang maiinit na pahayag na yan, personal na bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa baluarte ng mga Duterte, ang Davao City.
Ayun, napapunta tuloy. <laughs> Napapunta si Marcos. Ang galing mo talaga. Yung asawa, nag-ikot, nag may pinuntahan, lumabas sa media, ikaw rin, punta ng Davao. Ganyan si Tatay Digong. Presidente, pinapunta sa Baluarte. Ganoon. Yan, alam mo ang tawag dyan? That is what you call influence. Ang influence po, Hindi mo yan uh, basta ipinipilit. Ang influence, kusang loob yan. Kusa yan. Pag ang isang tao may influence, lahat gagalaw. Oh, ang leader, pag nagsalita na may influence, lahat ng tao galaw. Kahit hindi mo directly utusan. Pero ang isang leader na walang influence at posisyon lang, ngawa na ng ngawa yung leader, wala pang sumusunod sa ilalim. Eto, influence. Pati hindi ka alyado, nagbago. Pati nga yung mga Tito Vic and Joey eh. <laughs> Nag-iba ng linya. Pati trabaho binago. Ganon kalupit si Tatay Digong. Maximus, maraming salamat po. Sabi niya, I support P R R D, I support Banateros. Maraming salamat, ha, Maximus. Ayan, galing, di ba? Ngayon, hanap kayo. And I dare you. I challenge you even. Dilaw, makapula, makamarcos, maka... kahit sino, makatambaloslos, kahit ano. Hanap kayo ng presidente, pag nagsalita, galaw lahat. That is what you call influence.
Pinangunahan niya ang pagpapasinaya sa Davao City Bulk Water Supply Project. Ipinag-utos dito ng Pangulo na paspasan ang pagsasaayos ng water project sa bansa, lalo't nariyan ang banta ng climate change at El Nino.
Taking water from uh, surface water sources that they are also uh, uh, producing. Any disruption to the water supply, such as the one posed by
So, ako, suggestion ko lang sa iyo, Marcos, suggestion. Ha? Try mo magtagalog. Kailangan pag nagsalita ka, connect. Ko-connect sa tao. Kasi pag hindi kumo-connect sa tao, alang kwenta. Kailangan pag nagsalita ka, ramdam ng taong bayan. Kailangan salitain mo yung lengguwahe nila. Halimbawa ako, may kakausapin ako, mga chef. Ang lengguwahe niyan ay pagtungkol sa pagluluto. Kailangan daanan ko yun. Ibig sabihin, kailangan kumonek ka. Kailangan ramdam ka. Pag nag-speech ka at hindi ka naramdaman, alang kwenta. Bigyan kita ng halimbawa, Marcos. Tingnan nyo nung nag-speech si Tatay Digong. Hanggang ngayon pinag-uusapan. May bangag tayong presidente dati. May bangag tayong presidente ngayon. Kita nyo? Connect eh. Pick up lahat. Pati kalaban, Rappler, pinick up daw. one million views na nga daw. Ganyan. Ganyan ang speech. Ha? Sino kaya ang P R nito? Sisantihin mo na. Mali, mali ang turo.
Sino nagtuturo kay Marcos? Sayang ang bayad. Tanggalin mo, palitan mo nung medyo magaling sa tao.
The El Nino phenomenon, uh, which uh, we are feeling the effects of now, degrades our quality of life. It dampens our economic activity and can fuel disorder.
Ano daw? But anyway, good to hear, andyan siya sa Davao. No? Kailangan mo yan. Damage control. Ay, damage control. Ang galing mo talaga, Tatay Digong. Ang galing mo. Ang galing mo talaga. Sige nga. Sino may ganyan? Si Hontiveros? <laughs> Wala nga nakikinig doon. Trillanes. Dakdak na nga ng dakdak. Wala pa rin nakikinig. More or less five million views na sa Rappler. Ay, totoo? five hundred million views. Ang laki ng kinita nyo ron, Rappler. <laughs> Ang laki ng kinita nyo ron. Gusto nyo computing ko? Hmm. Kaya kong computin yan. <laughs> five hundred million. Views. <laughs> Ano ba yun? Ano pa? Napapaganon si Coach Oli. O, sige, diretso tayo. Trending yung bangag daw. five million views na daw, sabi ni Maximo sa Rappler. Totoo ba yan? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa nakikita, ha? Views. <laughs> Ay, diretso. Views tuloy.
Kapansin-pansing wala sa event si Davao City Mayor Baste Duterte na kamakailan lang ay nagsabing dapat nang magbitiw sa pwesto si Pangulong Marcos.
Hmm.
Nagtungo rin si P B B M sa Rizal Memorial College sa Davao City para sa pamamahagi ng higit two thousand five hundred na titulo ng lupa sa Agrarian Reform Beneficiaries.
Oh. Ayun, damage control sila ngayon. Namigay ng lupa. <laughs> Galing mo talaga, Tatay Digong. Eh, hindi pa pa walang makukuha tong Davao eh. Eh bakit? Eh, hindi naman sisip-sip tong Davao sa kay speaker eh. Ano makukuha nito? Wala. Nga nga. <laughs> Nga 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 yung Davao. Anong, kanino kukuha ng ano yan? Ng pondo. <laughs> Oh. Ah, may paninindigan ng Duterte at Davao eh. Oh, then nagsalita, eh di nakinabang ang taong bayan, namigay. Basta lang totoo, sana ha, sana totoo yan ha. Kasi hindi mo pwede lokohin ng Duterte dyan. <laughs> Ay. Mm-mm. Huwag mong lolokohin ng Duterte dyan. Andyan si Baste. Si siguraduhin mo. <laughs> Naku, delicates ka dyan kay Baste. Si Sara kaya mo bulahin. Pero si Baste, <laughs> may kalalagyan ka dyan. Tatay Digong two point zero yun. <laughs> Naku, delicates ka dyan kay Baste. <chuckles> <laughs> Namigay. O, at least nakinabang ang Davao. Diba? Now, master tactician si tatay. Ma, chess player siguro to si Tatay Digong. Ha? Yung, alam mo ba ang magaling na chess player? Alam na nila yung imumove ng kalaban. Three, four moves ahead. Ang galing ni Tatay Digong. Animal. O di nagkusang loob sila magbigay. <laughs> At hindi nila pwedeng hindi to pa rin. <laughs> Yari kayo kay ba? Kay, kay Baste. <laughs> Subukan yung bolahin ng tao dyan. Ha? <laughs> Mama, gusto mong ma-I me? Huwag niyong ibigay yung pinangako niyo dyan sa tao. Ma-I me ka dyan. Yung masabihan ka, itigil niyo drama. <laughs> Ay, tapos ka dyan, B B M. Ha? Kaya eh, ako, payo ko lang naman, ibigay mo. Kung ayaw mong ma-I me. <laughs> Tapos ka. <laughs> Ganyan yung bata na yan, matapang yan. Nako.
Wala pa rin dito si Mayor Baste.
Wala, stop.
Pero present na ang kapatid niyang si Vice President Sara Duterte na siya mismong nagpakilala sa Pangulo.
Ah. Pero ako natatakot dito sa ginagawa ni Sara.
Ladies and gentlemen, the President.
Makita to ni Tamboy. Mahina signal ko? Humihina tayo, delicates talaga. Sorry po. Sorry na. Nagjo-joke lang. Baka mamamanmanan tayo. <laughs> Humihina ba? Nako. <laughs> Okay na, okay na. Ah, ah. Sabi ni Leo Gracia, dapat lang Coach Oli makinabang ang Davao. Kung totoo kasi binoto din ng taga Davao. Correct. Marami. Marami ring bumoto dyan kasi kay Sara. O, nakinig sila kay Sara, di ba? O, kailangan makinabang din. Eh, pero, di ba? Ginawa ba ni Marcos yan dyan? O ngayon niya lang ginawa dahil nagsalita si Tatay Digong, uulitin ko na naman ba yung speech? Huwag na, mamanmanan ako eh. Masaya ka, Coach. Halita, no? Halata, Cherry Vlog. Hindi, sa totoo, malungkot ako kasi nga nung nangyari sa mga aso ko eh. Pero, ganun talaga ang buhay, di ba? Oo. <sighs> Okay na po, ayan na. <chuckles> Nakakatakot lang ito para kay Sara. Kasi mamaya maiinggit na naman si Tamba. Ay, magkasama sila. Naku, ano kayang pinag-usapan? Baka may magselos. Oh, isang babae, pag nagselos, mm, wag na wag niyong hahayaan ang babae magselos. Bakit?
Hmm, magkaka-black eye ka. Hmm. Na-experience ko na yan. Hindi ako na-black eye ha, kasi magaling ako umilag, eh. Pero 'pag natapat ka sa Amazona, black eye ka talaga. Hmm. <chuckles> O yung isa naman, ha? 'Pag yun nagselos, yari ka Sara. Oh, ako, ha, ang dami nung kasama, three hundred, mga three hundred eighteen. three hundred eighteen yung kaibigan niya, three hundred seventeen ata, mhm. Yari ka Sara, sama ka ng sama diyan, ha. Oh, tapos hindi hindi siya kasama, naku! Dapat 'pag kasama ka, isama niyo 'yon. Pag-iinitan ka na naman niyan Sara, eh. Hmm.
President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Sa kanyang talumpati, may hirit naman si Pangulong Marcos. Sabi niya, marami siyang magagandang alaala sa Davao.
Ano, diyan ka binakbakan, eh. <chuckles> Babalikan ko yung stage na bumakbak si Tatay Digong. I was in front. Lahat nung laway ni Tatay Digong nasalo ko. Hindi, hindi. Wala, wala, wala. Joke lang po yung Tatay Digong, ha.
Ito ay kahit pa malinaw ang mga patutsada sa kanya ng mga Duterte.
Marami ring mga pagkakaibigan pang
Ano? Pambihira, nakakaya nakakahilo, eh. Ulit, ulit, ulit.
Mga Duterte.
Marami ring mga pagkakaibigan panghabang buhay ang nabuo rito. Hindi maaaring mawala sa aking puso ang pagmamahal ng Davao sa, sa mga tao dito.
Ayan, ano ba yun? Kaiba-iba. Ang sabi ni Maxim, "Coach, sorry, more or less three million views pala." Ayun, three million more or less, oo. To three million. Tu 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 yun. Hindi na Vios, Ninja. <chuckles> Oh. Eto may nagsabi, eh. Sabi niya, asan na yun? Hanapin ko. Dumayo ng Davao si B B M, mag-i-speech na lang may monitor left and right pa rin. Halatang wala sa puso or mema lang. May punto po kayo. Hindi ko sinasabi pag may monitor ay wala sa puso. Posible naman kasi kung siya ang nagsulat talaga noon, may sa puso. Kaya lang iba pa rin pag kumonek ka sa tao. Kailangan, alam mo si Tatay Digong dyan magaling. Ko-connect siya muna eh. Bago siya babakbak. Kailangan you get the attention nung tao muna na nakikinig. Tandaan nyo yung speech ni Tatay Digong noon.
Una niyang ginawa para kumonek sa tao, sabi, nagbiro muna siya. Sabi niya, parang, ah, hindi ko alam yung eksaktong sinabi niya, pero may binanggit siya dun sa mga dancers. Ha? Parang ni dancers ni Willie na nadidistract siya, ganun. <laughs> Alam mo no, magagandang babae yun eh. Para sa kanila. Ang lakas mo mainsulto, coach. Hindi. May itsura, may itsura po. Hindi kasi nakita ko sila eh. Nakita ko mismo sa personal. Eh, siyempre, nagsasayaw, pawis. So, kita ko talaga lusaw yung makeup. So, alam ko. But <laughs> anyway, wag yun na pag-usapan natin. Pag-usapan natin yung paano kumonek muna. Eh, si Marcos, dapat magkaroon ng coach na magtuturo sa kanya pagdating sa P R. Importante yan. Ha? Eh, it's about time. Total, ang dami nilang pera, pambihira. At uh, meron silang resources. Pwede siyang turuan sa P R eh. May, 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 dis-, may diferensya yung P R ni Marcos. Wala eh. Wal-, walang saysay yung speech eh.
Kasama pa rin ng Pangulo si V P
Ayon, sabi niya, ang dami daw niyang sana sasabihin na wala nung nakita ng mga magaganda. Meron pala mga pinklawan sa live nyo, boss. Asan sila? Asan? Labas mga pinklawan. O sige, sige, asan kayo? Ah, eto, sabi, De Lima, karma is coming. Go I C C, go. Go I C C, go. No to the T A E Republic. <laughs> Yun, di ba? Oh, ang talino, di ba? Pakinggan ninyo, isang dilawan. Ay, dilawan to kasi De Lima karma is coming. Alam naman natin anong kulay ni De Lima. Ah. De Lima, ka-, ting-, tingnan nyo laman ng utak. Ay, sarap lang paglaruan eh. De Lima, karma is coming. Go I C C, go. No to the T A E Republic. Ang lalim, no? Ninervyos ako ron, di ko malaman kung paano sasagutin. Ang lalim. <laughs> Pambira, ayoko na maging vlogger. Ayoko na. Nako-corner ako sa mga dilawan. Ang tatalino. <laughs> Ang tali, an, ang lalim, di ba? Sus, kahit abogado, hindi kaya to. Hindi niya to ma-, mapapasinungalingan. No to Duterte Republic. Oh, grabe. Kalalim, Brad. Ito sinasabi ko, banat bay. Delikado ako sa mga ganitong hirit. Wala akong maisasagot. <laughs> Hoy! Tama! Bigyan ng jacket yan! <laughs> Diretso na tayo. Huwag nyo na akong ginagambala kung ganyan din ang mga komentaryo. Pambihira naman.
Nasisira yung bangs ko eh. Ayusin mo nga. Hmm. Sin-, wala na bang may lalim dyan? Sabi dito ni Rafi, papuntahin mo dito ang I C C sa Davao. Rafi, ikaw ba yung tito ko? Ay hindi, bata pa eh. Oh, tito Ra. <laughs> Ang gagaling ng mga ano, tatalino, no? Tatalino mga dilawan.
P Sara habang nilalagdaan ang kontrata sa pagtatayo ng Davao Public Transport Modernization Project. Isa
Ano? Ha? Uh, modernization project. Isa lang mapapayo ko, Marcos. Maganda yung plano mo. But you make sure tuloy yan. Yan lang naman. Kasi pag hindi yan natuloy, I me ang kalalabasan mo. Yari ka kay Baste.
itong bus-based public transport system na layong mapaganda ang commuter experience sa lungsod.
The infrastructure we are building must not only wipe out the arrears of the past,
Ano daw? Hoy, sino ba talaga ang ano nito, P R nito si Bongbong? Uy, magtagalog ka. Ah, ako ha, kanari ako, presidente. Pupunta ako na ano, kahit di ako marunong magbisaya, aaralin ko, sasabihin ko dun sa P R ko, sundutan mo ng Bisaya yan. Hindi po pwede. Pa-English-English ka ma-, hindi ko sinasabing hindi marunong mag-English sa mga taga Davao, pero kailangan, Pilipino tayo eh. May panahon sa English. Sa bagay, yan na lang ang alam niya eh. Aalisin mo pa, Coach Oli. O, an-, ano nang maiiwan sa kanya?
but must respond to the needs of the present and anticipate circumstances in the future. We must
Nagbabalita
Tama dito, may sinabi si Josie Ima, hindi kailangan P R coach. Kung tagal lang magaling ang isang leader, bakit si Isko walang coach? Speeches are the best, walang script from... Hindi, hindi, ano po yan? Naiintindihan ko yan. Ah, pero kailangan may nagtuturo din sa'yo. Kasi sa sobra mong busy, may, hindi mo na, na nakikita yung dapat mong gawin. Dapat, yes, I know, dapat sa puso. Pero may mga tuturuan ka kapano. Halimbawa, Marcos, dapat ganito speech mo. Pero make sure gagawin mo yan kasi ang mayor dyan, si Baste. May mga ganun. Kaya yung bibitawan mo dyan, kailangan pulido. Dinumero. Pag sinabi mong one to ten, you make sure one to ten gagawin mo. Kung hindi, Bob Vuelta, yung mga ganun. Hindi punta ka doon sa iba. Ay, ito, ito, kaalyado natin. <laughs> Kahit ano sabihin mo dito, sa oo nang oo, oo to. Ha? Basta masaya si ganito. No, di ba? May mga ganun. Ah.